Magandang araw po sa inyong lahat. Kung gusto nyo po talagang gumaling sa paggawa ng sariling English sentence, dapat marami po kayong alam na pattern. At saka dapat yung pattern na iyon ay sigurado kayo na tama po yung ginagamit yung pattern. Kaya yun po yung focus ko ngayon. Okay? So meron po tayong panibagong pattern na naman na dapat sundin para makabuo po tayo ng sarili nating English sentence sa tamang pamaraan. At ito po yon. Subject plus linking verb plus adverb of time plus adverb of place. So kung alam nyo po ito, mapapabilis po yung inyong paggawa ng inyong English sentence. Kasi alam nyo na yung mga salitang pwedeng pagsama-samahin gamit itong pattern natin. Okay? So dito po muna tayo sa subject. Ang ibig sabihin po ng subject ay pag-uusapan natin sa ating gagawing English sentence. Okay, yung pag-uusapan natin, maaari pong ang uri ay pronoun. Pag sinabi kong pronoun, gumagamit tayo ng salita para maituro yung ating pinag-uusapan at hindi natin papangalanan. Katulad po ng ako bilang I, ikaw bilang you, siya bilang she kung babae, siya bilang he kung lalaki, kami o kaya tayo bilang we. Tapos sila bilang they. Tapos pag pinangalanan na po natin, ang tawag naman po doon ay noun. At ang aking halimbawa po ay si Jonah. Pag in English nyo ay Jonah lang. So ang subject po natin dito ay maaaring noun o pronoun. Okay? Tapos, pag nakapamili na po tayo ng isa dito na pag-uusapan, ang isusunod daw po nat- natin dapat ay, ay linking verb. Isang linking verb. So, ang linking verb po natin sa Tagalog ay itong salitang I. Pero, pag yan ay itatranslate na natin sa English, may iba-ibang katumbas po iyan. Depende sa subject na inyong ginamit. Kung ang inyong ginamit para na kung ang inyong ginamit para sa subject nyo ay itong ako, dapat dapat po yung inyong linking verb na I ay itatranslate nyo bilang apostrophe M o kaya M, A M. Okay? Bali itong apostrophe, apostrophe M, Yan po ay pinaiksi na lamang ng salitang M, ng A M. Okay? So kung kayo nanonood lagi ng ating video, alam kong unawang-unawa nyo na yung sinasabi ko. Okay? Ang tawag po sa pagpapaiksi ng ating linking verb ay contraction. Nakadidiscuss ko lamang po kahapon. Okay? Okay, ang mga linking verb po natin dito ay itong M. Pinaikli ko na lang po bilang apostrophe M. Yung R bilang apostrophe R E. At saka is bilang apostrophe S. Okay? Bali, pagdating nga pala po sa subject na naka-noun o pinangalanan natin katulad ng Jonah, yung ating linking verb po ay hindi pwedeng paikliin. Yun po ang batas. Kaya kung mapapansin nyo, si Jonah ay naging Jonah is, hindi po yung may apostrophe tapos S, mali na po yun. Kasi iba po ang ibig sabihin na noon. Yung apostrophe S po doon sa, sa Jonas, iba na po ang ibig sabihin. Possessive form na po yun, naka-possessive form. Parang sinasabi mo yung pagmamayari ni Jonah. Okay, yun po yun. Kaya hindi po dapat i, hindi po dapat paikliin yung ating linking verb pag isa, isasama nyo sa isang noun. Okay? At ang gamit nga pala po ng linking verb ay taga-konekta ng ating pinag-uusapan sa impormasyon patungkol sa ating pinag-uusapan. Kaya dapat po, hindi po yan dapat mawala kapag itatranslate nyo na yung Tagalog na mensahe nyo sa English sentence natin. So, ang ibig ko lang sabihin, yung I ay kailangan nyo talagang i-translate sa English. Kasi siya yung taga-konekta. Oras na mawala yan, kulang. Magkukulang yung inyong gagawing English sentence sa ideya. Tingnan nyo, ako pa rin nasa kama, nawala yung I. Ganun kahalaga yung I. Kung ganun kahalaga yung I sa Tagalog, ganun din ang kahal- kahalaga ang I sa English pagdating po dito sa pattern natin ngayon. Okay? Ngayon, dito naman po tayo sa tinatawag na adverb of time. Okay. Pagdating naman po dito sa adverb of time, ang ating sinasabi dyan, o ang ibig sabihin po niyan ay kung gaano katagal. Sumasagot siya sa tanong na kung gaano katagal. At ang halimbawa po natin dito sa adverb of time ay itong salitang pa rin. Sa English ay still. Napatungkol po yan sa panahon. Okay? Bali, pag sinabi ng, pag sinabing adverb of times, sinasagot niya kung gaano katagal. At ang sagot po natin dyan ay itong pa rin. Sa English ay still. Okay? Na itong pa rin o still ay ipantutukoy po natin sa isa pang adverb. Kaya kung mapapansin nyo, pagkasulat natin ng adverb of time, ay isinunod po natin ay, ay isa pang adverb. At ito po yun, yung adverb of place. Na yung adverb of place naman po ay ginagamit para sagutin yung tanong na nasaan. Okay? So ipaliwanag ko lang po ito, itong adverb of time at adverb of place dito sa ating halimbawa para mas malinaw. Siya ay nasa kama pa rin. So itong siya, yan yung ating subject. Itong ay, yan yung ating linking verb. Diba? Tapos itong nasa kama, kung mapapansin nyo, patungkol po yan sa lugar. So sinasagot niya yung tanong na nasaan, na kinakailangan po nitong adverb of place. Kaya ibig lang sabihin, itong nasa kama, yan yung adverb of place natin. Samantalang itong pa rin, sinasagot niya naman kung gaano katagal na nasa, na nasa kama. So yung pa rin, sinasagot niya yung tanong na gaano katagal. So dahil doon, itong pa rin ay kabilang dito sa adverb of time. Okay? Na itong pa rin ay tumutulong para mabigyan ideya kung gaano katagal doon sa naturang lugar yung ating pinag-uusapan. Okay? Yun po ang relasyon ng adverb of time at saka ng adverb of place. Kasi pag sinabi po kasi nating adverb, yan ay pwedeng tumukoy sa kapwa adverb. Pwede rin po sa, sa verb o kaya sa adjective. Pero pagdating po dito sa pattern na ibinibigay ko sa inyo ngayon, ang kanyang uh, tinutukoy o binibigyan ng ideya, dagdag ideya, ay isa pang adverb. At ito po ang adverb of place. Kaya kung matututunan nyo itong pattern natin, Mapapabilis po talaga yung paggawa ninyo ng sarili ninyong English sentence. Okay? Kasi alam nyo na agad yung mga tamang kombinasyon ng mga salita. Okay? At, at kung saan dapat ipwesto. Kasi tinan nyo, dito sa Tagalog, yung pa rin natin na still ay nasa hulihan. Pero pag in-English na po natin, siya ay nasa ikatlo. Kasi ang una ay yung subject, pangalawa ay linking verb, Pang- pangatlo ay yung ating adverb of time na, na still. Tapos nakalagay dito yung adverb of place, siya ay nasa hulihan. Kaya yung in bed o yung nasa kama, na kung, kung mapapansin nyo sa Tagalog na mensahe nasa, nasa pangatlo, ay ipinosisyon na sa hulihan kapag itinumbas na po natin sa pag ginawa na po natin yung ating Tagalog na mensahe sa English sentence. Kaya nagkaganyan yung mga posisyon nito, nitong ating English sentence, gawa po nitong pattern nating iyan na nakikita nyo ngayon. Okay? So tatandaan nyo, yung adverb of time natin, ang kanyang uh, tinutukoy o binibigyan ng ideya ay itong adverb, ay ito pang isa pang adverb na tinatawag na adverb of place. Okay? Magka, may, may relasyon sila sa bawat isa. Okay? At dadag, dadagdagan ko pa kayo ng ideya na hindi ito masyadong naituturo. Okay? Yung linking verb po ay pwede nyong sundan ng adverb of place. Tandaan nyo, yung linking verb nyo ay pwede nyong sundan ng adverb of place agad, direktahan. Tingnan nyo, halimbawa, siya ay nasa kama. Tapos na, may sentence na agad tayo. Yung nasa kama, yan yung adverb of place. Yung I, linking verb. Yung siya, pinag-uusapan. Dinagdagan ko lang po talaga ng isa pang adverb para lang mabigyan pa kayo ng panibagong ideya kung paano gamitin yung adverb of time at saka yung adverb of place. At kung ano yung kanilang connection sa bawat isa dito sa ating aralin ngayon. Okay? Okay po, magdagdag pa po ako sa inyo ng kaalaman. Ito pong adverb of place, maaari po natin iyan buo, buuin gamit po ang tinatawag na prepositional phrase. Na, na itong prepositional phrase ay binubuo po ng preposition muna. Okay, katulad po nitong in, Yan yung head word natin o yung unang salita dun sa ating preposition, prepositional phrase. Tapos susundan ng iba pang salita, katulad po nitong bed. Na itong in at saka itong bed may connection sa bawat isa. Kasi tingnan nyo sa Tagalog, makikita nyo yung connection sa bawat isa. Nasa kama. Itinuturo nung salitang nasa yung kama. So meron silang relasyon sa bawat isa. Na ang tawag po sa dalawang salitang ito ay phrase na may connection sa bawat isa. Kaya lang tinawag na prepositional kasi ang nauunang salita na ginamit natin dun sa ating phrase ay isang preposition. Okay po? Kasi pag sinabi mong adverb of place, may iba-ibang pamaraan yan para mabuo. At isa na nga po dyan yung prepositional phrase. Okay po? Okay, so gumawa na po tayo ng sarili nating English sentence gamit po itong ating pattern ngayon. So subukan ko po itong, itong sila. Okay? So pag sila, yan yung na, napili kong subject. Okay? So sila, tapos isusunod ko yung linking verb. Ay. Sila ay, tapos, tapos ito naman, nasa hospital pa rin. Sila ay nasa, nasa hospital pa rin. So, i-English natin, paano yan? I-English, gamit itong ating pattern. So, so yung sila at saka ay, sakop na po yan nung subject at saka linking verb. So, pag in-English nyo, they are, o kaya they are. Kayo nang bahala kung paiksiin nyo yung inyong linking verb o hindi. So, there, tapos, ang isusunod nyo ay adverb of time agad. Still. There, still, tapos isusunod nyo yung adverb of place nyo. Nasa hospital. In the hospital. So, ang magiging resulta po, they're still in the hospital. Sila ay nasa hospital pa rin. Nakagawa na po agad tayo gamit po itong ating pattern. At saka dagdag ideya lang po, kaya ko po ginawa ito, itong leksyon natin na ito, gawa po nitong in bed, in the hospital, in prison. Yan po yung tamang kombinasyon ng mga salita. Kapag itutumbas nyo sa nasa kama, nasa hospital, o kaya nasa kulungan. Yung nasa kulungan, in prison. Gagamit po kayo ng preposition in. Pag nasa hospital, ganun din. In the hospital. Pag nasa kama, in bed. Puro may in. Kasi yung iba, nagkakamali po dyan. Okay? So, makikitanda na lang po. So, sana makikipractice po itong ating pattern ngayon. Okay? At marami po kayong magagawang English sentence dyan. Maraming salamat po.